Imbis na isa't kalahating araw ang aabutin ang resupply mission patungong B R P Sierra Madre, kakayanin pong makumpleto ang paghahatid ng supply sa loob ng lima hanggang walong oras sa pamamagitan ng amphibian aircraft. Makakatulong po ang M P A A sa mas mabilis na pagsasagawa ng supply mission na hindi mangangailangan po ng escort at hindi mabibinbin sakaling may mga humarang sa ating mga watercraft. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Ito pong pagkakataon na ito na ibinigay po sa akin ng bulwagan para makapagbigay po ng, ah, ah, talumpati. Ah, nais ko lamang pong ibahagi po sa inyo ang isang maiksing kwento. Napakaiksi lang po nito. Nitong nakaraang Biyernes ay nagkaroon po ng pagkakataong makadaupang palad po ng inyong lingkod ang mga miyembro ng Philippine Navy. Sa pangunguna po ni Sir Dennis Roselio, Philippine Navy, sa mismong tanggapan po ng Naval Air Wing sa Naval Base Heras-, Heraclio Alano, Sangley Point, Cavite City. Isa po sa naging sentro ng aming talakayan ay kasalukuyang sitwasyon sa dagat kanluran ng Pilipinas. Isa na rito ang hinaharap na hamon ng ating hukbo pagdating sa pagsasagawa ng resupply mission sa mga tropang nakaistasyon sa ating karagatan. Ginoong at Ginang Tagapangulo, naging bahagi po ng aming diskusyon ang masidhing pangangailangan po ng ating tropa ng makabagong kagamitan sa pagpapatrolya, kabilang narito ang multi-purpose amphibian aircraft. Para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, ang amphibian aircraft ay uri po ng sasakyang panghimpapawid na kayang mag-take off at lumapag sa lupa at tubig. At ito po ay pwede ding gumamit ng airspace law at maritime law. Makakatulong po ang M P A A sa mas mabilis na pagsasagawa ng supply mission na hindi mangangailangan po ng escort at hindi mabibinbin sakaling may mga humarang sa ating mga watercrafts. Halimbawa po, imbis na isa't kalahating araw ang aabutin ang resupply mission patungong B R P Sierra Madre, kakayanin pong makumpleto ang paghahatid ng supply sa loob ng lima hanggang walong oras sa pamamagitan ng amphibian aircraft.
Malaki po ang magiging tulong ng aircraft na ito sa pagpapatrolya, hindi lamang sa dagat kanluran ng Pilipinas, kundi pati na rin sa iba't ibang isla ng ating bansa. Ito po ay magiging mabisa rin sa pagsuporta sa humanitarian assistance and disaster response, rapid damage assessment, and needs analysis, search and rescue sa karagatan, maritime air surveillance, intelligence, surveillance, and reconnaissance, at iba pang tulad na misyon. Ginoong at Ginang Tagapangulo, bat-, batid po natin ang patuloy na pagbabago sa lebel ng ating pangangailangan sa depensa, bunsod na rin ng umuusbong na makabagong hamon sa seguridad na ating hinaharap. Dahilan po sa ganap na pangangailangan ito, hinihiling po natin na mabigyan ng prioridad ang pagbili ng M P A A para sa ating Philippine Navy. Batid po natin ang pagkasensitibo ng pagtalakay sa iba pang mga detalye ng paksang ito sapagkat bahagi po ito ng ating pambansang depensa at seguridad. Kung kaya naman po bukas ang M P A A Technical Working Group upang pribadong sumagot kung sakali sa anumang mga magiging katanungan ng mga kagalang-galang na miyembro ng lupong na ito. Maraming salamat po, Ginang at Ginoong Tagapangulo. Mabuhay ang Pilipinas.